Uy mga kaibigan, ngayon, halos lahat tayo nakadikit sa social media, di ba? Sa bawat pagising natin sa umaga, agad-agad nating tinitingnan ang ating mga telepono. Parang hindi kumpleto ang araw kung hindi natin nasilip ang mga bagong posts at updates. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, araw-araw yata natin tong gamit. Hindi lang para sa balita, kundi para na rin sa entertainment. Minsan, isang oras lang ang plano nating ilaan, pero hindi natin namamalayan, ilang oras na pala ang lumipas. Siyempre, masaya rin namang kumustahin ang mga kamag-anak at kaibigan, magkwento ng mga ganap natin, at updated tayo sa mga balita. Ang social media ay nagiging tulay para sa mga malalayong relasyon, lalo na sa mga O F W na gustong makausap ang kanilang pamilya. Pero may mga dapat din tayong ingatan. Hindi lahat ng nakita natin online ay totoo. Minsan, may mga fake news na nagdudulot ng takot at pag-alala. Kaya dapat, marunong tayong mag-fact check at maging mapanuri. Parang pagkain lang yan, masarap pero dapat sakto lang. Ang sobrang paggamit ng social media ay maaring magdulot ng stress at anxiety. Kaya't mahalaga na magkaroon tayo ng balance sa paggamit nito. Kasi minsan, pwede tayong maadik. Hindi natin namamalayan, masyado na tayong naapektuhan ng mga nakikita natin online. Ang mga perfect na buhay na nakikita natin sa social media ay maaring magdulot ng inggit at kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Isipin mo, mas inuuna mo pa ang social media kaysa sa trabaho, pag-aaral, o yung kwentuhan at bonding ng harapan. Nawawala na ang personal touch sa mga relasyon dahil mas pinipili nating mag-scroll kaysa makipag-usap ng harapan. Hindi natin napapansin na apektuhan na pala nito yung pag-iisip at nararamdaman natin. Kaya't mahalaga na magkaroon tayo ng oras na malayo sa social media. Maglaan ng oras para sa sarili, sa pamilya, at sa mga kaibigan. Mag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay na hindi kailangan ng internet. Sa ganitong paraan, mas magiging balanse at masaya ang ating buhay. Bakit nga ba tayo na-addict sa social media? Maraming dahilan yan. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay may smartphone at konektado sa internet. Ang social media ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Pero ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo nahuhumaling dito? Una, yung tinatawag na takot na maiwan, o FOMO. Ito yung pakiramdam na baka may mamiss tayong mahalagang kaganapan o balita. Kaya't lagi tayong nagche-check ng ating mga social media accounts. Parang ganito, nakita mo yung mga kaibigan mong nagsasaya, tapos ikaw nainggit ka. Gusto mo rin maranasan yon. Kaya't kahit nasa bahay ka lang, parang gusto mong makisali sa kasiyahan nila. Gusto mo rin maranasan yon.
At dahil dito, mas lalo kang nagiging aktibo sa social media, nagpo-post ng sarili mong mga larawan at kwento para makasabay sa uso. Pangalawa, ang social media, parang ang bilis magbigay ng saya. Sa isang click lang, makakakita ka na ng mga nakakatawang video, memes at mga kwento na nagpapasaya sa'yo. Pag nag-post ka tapos ang daming nag-like, nag-comment at nag-share, masaya, di ba? Parang may reward ka. Ang bawat like at comment ay parang validation na may halaga ka at may mga taong nagmamalasakit sa'yo. Yun ang tinatawag na dopamine, yung chemical sa utak natin na nagpapasaya. Ang dopamine ay isang neurotransmitter na responsible sa pakiramdam ng kasiyahan at gantimpala. Kaya paulit-ulit tayong nagbubukas ng social media. Gusto nating maramdaman ulit yung saya at excitement na dulot ng mga notification at updates. Tapos yung mga notification, update at message, ayan, tinatawag tayo. Parang hindi tayo mapakali hangga't hindi natin nabubuksan at nababasa ang mga ito. Kaya't sa huli, ang social media ay nagiging bahagi na ng ating sistema. Isang bagay na mahirap iwasan at bitawan. Isa pang delikado sa pagka-addict sa social media, yung mga fake news. Ang bilis kumalat ng balita online kaya ang kaya ang dali rin gumawa at magkalat ng mga kasinungalingan. Ginagamit to para mapaniwala ang mga tao, siraan ang ibang tao, o kaya guluhin ang lahat. Yung mga addict sa social media, mas madaling mabiktima ng fake news. Kasi halos buong araw sila online. Kaya mas maraming pekeng balita silang nakikita at mas naniniwala sila. Malaki ang epekto ng fake news sa ating lahat. Pwede itong magdulot ng gulo at awayan. Isipin ninyo yung mga fake news tungkol sa COVID. Daming natakot, nagpanic buying, at di sumunod sa health protocols. Pwede ring masira ang pangalan ng isang tao dahil sa fake news. Sa politika, ginagamit din ang fake news para maimpluwensyahan ang boto. Kaya may nananalo na hindi naman karapat-dapat. Paano ba natin maiwasan ang pagka-addict sa social media? Heto ang ilang tips. Una, magtakda ng oras. Mahalaga na magkaroon tayo ng limitasyon sa paggamit ng social media. Maari tayong magtakda ng specific na oras kada araw kung kailan lang tayo mag-open ng ating mga accounts. Halimbawa, pwede tayong maglaan ng thirty minuto sa umaga at thirty minuto sa gabi. Sa ganitong paraan, hindi natin masasayang ang buong araw sa kaka-scroll. Huwag hayaang ubusin ng social media ang oras mo. Maraming magagandang bagay sa paligid na dapat nating ma-enjoy. Pwede tayong maglakad-lakad sa park, mag-relax sa tabi ng dagat, o kaya'y magmuni-muni habang nakaupo sa isang tahimik na lugar. Ang mga simpleng bagay na ito ay makatulong sa ating mental health. Ilang minuto o oras lang bawat araw. Hindi natin kailangan ng buong araw para mag-check ng social media.
Sa katunayan, mas magiging produktibo tayo kung lilimitahan natin ang oras na ginugugol dito. Subukan nating mag-set ng timer para hindi tayo magtagal sa pag-browse. Pangalawa, i-off ang mga notification para hindi ka lagi nadidistract. Ang mga notification ay madalas na nagiging sanhi ng ating pagka-distract. Kapag patuloy tayong nakakatanggap ng mga alert, mas mahirap mag-focus sa mga bagay na mas mahalaga. Kaya't mas mabuting i-off na lang ang mga ito. Pangatlo, huwag matakot mag-unfollow o mag-mute. Kung may mga account na hindi nakakatulong sa ating well-being, mas mabuting i-unfollow o i-mute na lang natin sila. Hindi natin kailangang makita ang lahat ng posts, lalo na kung ito'y nagdudulot ng stress o anxiety. Kung may mga account na negative, i-unfollow o i-mute muna. Ang pag-unfollow o pag-mute ng mga negative accounts ay makakatulong upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Piliin natin ang mga content na nagbibigay inspirasyon at saya. Pang-apat, maghanap ng ibang mga gagawin. Maraming mga aktibidad na pwede nating subukan upang hindi tayo mabored. Pwede tayong mag-painting, mag-hiking, o kaya'y mag-bake ng mga bagong recipe. Ang mga bagong hobbies na ito ay makakatulong upang maging masaya at fulfilled tayo. Mag-exercise, magbasa ng libro, o kaya makipag-bonding sa pamilya. Ang pag-ehersisyo ay hindi lang para sa katawan kundi pati na rin sa isip. Ang pagbabasa ng libro ay makakatulong upang mapalawak ang ating kaalaman. At ang pakikipag-bonding sa pamilya ay magbibigay ng saya at pagmamahal. At panghuli, makipag-usap sa totoong tao. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan at pamilya ng harapan ay mas rewarding kaysa sa online interactions. Mas nararamdaman natin ang koneksyon at pagmamahal kapag personal tayong nagkikita at nag-uusap. Yung harapan, yung makikita at mahahawakan mo. Mas masaya yon. Ang mga simpleng gestures tulad pag-high five o pagyakap ay nagbibigay ng malaking impact sa ating emotional well-being. Kaya't mas piliin natin ang mga personal na interactions kaysa sa virtual. Para maiwasan ang fake news, dapat matuto tayong kumilala nito. Una, suriin kung saan galing ang balita. Yung mga totoong news organizations, may website at verified na social media accounts. Pangalawa, basahin ang buong article, hindi lang yung title. Pangatlo, i-check kung totoo ang balita. Maraming fact-checking websites na pwede mong gamitin. At panghuli, wag basta-basta mag-share. Siguraduhin mo munang totoo bago mo i-share. Nakakasama ang pag-share ng fake news. Ang social media, malaking tulong sa atin. Nasa atin kung paano natin gagamitin. Gamitin natin ito para makipag-ugnayan sa iba, magbahagi ng magagandang karanasan, at maging parte ng mga importanteng usapin. Huwag tayong magpapadala sa kaadikan at fake news. Maging matalino, maingat, at responsable sa paggamit ng social media.